Hinog na hinog na ba ang inyong saging na katulad nito? Naku guys, huwag niyo itong itatapon. Gagawin po natin itong napakasarap at masustansyang dessert. Ito ay durug-durugin lang natin. Ayan, at dapat gusto ko ay ganito lang dapat na kadurog yung ating banana kasi hahaluin po natin ito mamaya. Ay, syempre alam ko naman iba-iba talaga sukat ng ating saging. Kaya naman ito ay susukatin natin. Kaya pag ito ay ginaya nyo, ay swak na swak at perfect. Ayan, so apat na saging, ayan, nakakuha tayo ng 1 1/2 cup. Okay, so maglalagay na tayo dito ng ating mga ingredients. 6 tablespoons ng butter, half cup ng white sugar, half cup ng brown sugar, asin, mga half teaspoon. Then, haluin natin ito. 1 1/2 cup ng all-purpose flour. At ng ating 1 teaspoon ng baking soda. Then, haluin ulit natin ito. And guys, so ito yung sinasabi ko na dapat na huwag niyo masyadong dudurugin ang inyong saging kasi mas masarap talaga kapag may mga bits-bits pa tayo nakakagat sa ating bread. Okay, ngayon naman ay optional lang ito pero ito talaga gustong-gusto ko talaga ilagay ang ating milk chocolate bar. So ito ay na tira-tira ko na lang chocolate, yung mga nakakaraan nating recipe. Haluin natin. So gamit ko na dito yung spatula ha para madali tayo nga maghalo. Ayan lang. Tapos na. Then, i-transfer na natin ito sa pan. At ito nga pala gagamitin nating pan na may sukat na 9 by 4 inches. At again, optional, meron ako ditong sliced almond. At ito ay ibibake lang natin sa napreheat nating oven ng 160 degrees Celsius for 1 hour or mas higit pa ng konti. Basta i-check nyo lang every 30 minutes.
After 30 minutes, yan, di pa luto. So, after 1 hour and 15 minutes, tignan na natin. Ayan, okay na. Dry na yung ating stick. Ito ay nabake natin ng 1 hour and 20 minutes. So, medyo maligamgam pa ito. And now is done our banana bread. Aba, syempre, bago tayo magtikim and portion, ang tanong ni Mami Shirley, ilang pirasong saging ang ginamit natin dito sa ating napakasarap na merienda na masarap i-partner sa kape? Ang inyong sagot sa comment box section. Kain po tayo. Tsokolate pa. Ito na. Oh, guys. Ay, ah. Ito yata yung gawa sa saging na pwedeng-pwedeng pang-almusal, pang-merienda, hapunan, midnight snack, at kung ano-ano pa. All in one. Moist. At hindi na tayo nalagay pa ng mga liquid na katulad ng tubig or ng ating milk. Sarap. So, ayan po guys. Maraming maraming pasalamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye! Sarap.